Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maanghang ang naging patutsada ni Cristy Fermin kay Nadine Lustre matapos na gumanti ang aktres sa isang netizen na sinabihan siyang mataba. Ayon sa showbiz columnist, hindi naman daw pangba-bash ang pagsabi kay Nadine na nadagdagan ang kanyang timbang.
Ikaw pa nga ang basher na lumalabas dito eh. Di ba? <laughs> Kasi hindi naman basher yun nagpaalala lang naman sa'yo na parang, parang ano, nahahalatang tuma, tumataba ka.
Dapat daw ay takpan ni Nadine ang kanyang katawan para hindi siya mabash.
Eh, ikaw hitad ka, ayaw mo magdamit, <laughs> di ba? Pasyo ka ng pasyo kahit saan. Kahit ka, ah, bibili ka lang ng sarsa ng lechon, naka ano ka lang, kitang-kita buong katawan mo. Tago mo yung katawan mo nang hindi ka nababash. Eh, ano inaasahan mo pag ganyan na pinakikita mo buong katawan mo?
Matatandaan na sinabihan ni Nadine na body shamer ang pumuna sa kanyang katawan. Anong masasabi mo sa balitang ito?